Patuloy na dinudumog ang mga tindahan sa Catarman ng mga mamimili na gusto pang humabol sa pagbili ng mga school supplies. Una nang sinabi ng D T I Catarman na may S R P na inilabas para sa mga school supplies sa kailangan ipatupad ng mga tindahan na magiging abot kayang bilhin ng mga magulang. Nagpatupad naman ng diskwento caravan ang nasabing opisina. Una nang sinabi ng opisina na nasa ten hanggang twenty percent ang diskwento sa lahat ng mga gamit. Inaasahan naman na maging sa pagsisimula ng klase ay marami pa rin ang hahabol sa pagbili ng nasabing mga school supplies. Nagpatupad rin ng discount ang ilang mga tindahan sa presyo naman ng mga school bags at school shoes. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan, R H thirty-four, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kulungan ang binagsakan ng isang twenty-four anyos na si alias Rolando matapos niyang saksakin ang kanyang tiyuhin pasado alauna imedya ng madaling araw sa Paradise, Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Kinilala ang biktima na si Yuki, trenta y otso anyos at nakatira sa Sandawa, Bakuko, Barangay Kapatagan, Digos City, Davao del Sur. Ayon sa report, habang nag-inuman ang dalawa hanggang sa bigla lang silang nagtalo at walang pag-alinlangan na sinaksak ng suspek ang biktima sa dibdib. Mabilis na dinala ang biktima sa Davao del Sur Provincial Hospital at under observation ng biktima. Samantala, inaayos na ang pagsasampa ng kaso laban sa suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasawi ang isang pitungput isang taong gulang na lolo matapos nagtangkang tumawid sa Chico River sa Barangay Suyang, uh, Tabuk City, Kalinga. Nakilalang biktima na si Palangdaw Pidong. Ang biktima at kasama nito ay nagtungo sa Chico River para mamingwit ng isda noong uh, Miyerkules ng umaga. Batay sa salaysay ng kasama ng biktima, sinabi umano ng huli na tatawid siya sa ilog. Subalit sa kasawiang palad ay tinangay siya ng rumaragasang agos ng uh, Chico River nang abot isang daang metro ang layo. Mabilis naman itong nasagip ng kanyang kasama at isa pang individual. Sinubukan pa siyang buhayin bago isugod sa Kalinga Provincial Hospital, subalit idineklara itong dead on arrival na attending physician. Nangyaring insidente habang kasagsagan ng malakas nagbuhos ng ulan na dala ng bagyong Carina. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-one Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matagumpay na nasa kote ng Zambales Police ang isang top five most wanted person na may limang mga kasong kinakaharap na pang-aabuso sa mga kababaihan sa Zambales. Naaresto ito sa puspos sa pagtugis ng pinagsanib puwersa ng mga otoridad ng Zambales P N P. Nasa kote ito matapos makakuha ng eksaktong location ng pinagtataguan ng sospek sa lugar. Ang sospek ay nadakip sa Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan na may kasong limang ulit na pang-aabuso. Ang pag-aresto sa akusado ay sa bisa ito ng limang warrant of arrest na inisyu ng Branch seventy-three R T C Olongapo City sa mga kasong Acts of Lasciviousness at Acts of Child Abuse R A seventy-six ten na naganap ito sa iba't ibang petsa at pagkakataon.
Ang suspect ay nakakulong na ngayon sa Zambales P N P Detention Facility at makakalaya lamang ito pansamantala kapag nakapaglagak ito ng halaga na inihaing piyansa ng korte na dalawang daan libong piso sa isang kaso at walumpung libong piso para naman sa apat na kaso bawat isa. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-seven Danny Kumilang. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.